Magandang araw sa inyo mga kabarya. Maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Nakakita o nakahawak na ba kayo ng bagong Andres Bonifacio coin? Saan pwedeng makakuha o makabili ng coin na ito? Bago natin simulan, siguraduhin munang nakapag-subscribe na kayo sa ating channel para lagi kayong updated sa mga videos na ating ilalabas tungkol sa mga barya. Sa ilalim ng kanilang Philippine Historical Figures Series two thousand twenty-two, ang Alamat Commemorative Coin at nagpalabas ng kanilang pangpitong medal noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ito ay ang Andres Bonifacio, Foundation of Katipunan Coin. Ito ay gawa sa silver-plated brass, may bigat ito na labimpitong gramo, ang diameter nito ay tatlumpu't tatlong milimetro at ang kapal ay two point five na milimetro. Sa harapan ng barya ay makikita ang mukha ni Andres Bonifacio. Nakasulat ang Republika ng Pilipinas, Andres Bonifacio, twenty twenty-two. Sa likuran naman ng coin makikita ang pagsasanduguan ng mga kasapi ng Katipunan sa pangunguna ni Andres Bonifacio. Sa likuran nila ay makikita din ang bandila ng K K K, nakasulat ang Foundation of Katipunan, July seven, eighteen ninety-two, one hundred thirtieth Anniversary, Alamat Commemorative Coin. Ang coin na ito ay may mintage na tatlong daan na piraso. Ito ay collectible medal coin, ginawa para gawing collection ng mga coin collectors. Hindi ito maaaring gamiting pambili o pambayad sa pang-araw-araw nating pangangailangan. Ito ay may kasamang Certificate of Authenticity o C O A. Dito nakalagay ang pagpapatunay na ang coin ay ginawa at pinalabas ng Alamat Commemorative Coin. Dito din nakasulat ang iba pang impormasyon tungkol sa coin na ito. Noong inilabas ito, nagkakahalaga ito ng siyam na raang pesos ang bawat isa. Kung nakalagay na sa slab case, ito ay nagkakahalaga ng isang libong piso, at isang libo't tatlong daang pesos naman kung nakalagay sa wooden box. Saan maaaring makabili nitong coin na ito? Maaaring makabili nito sa mga resellers. Mayroon din tayong ganitong coin na maaaring ipagbili sa sinumang interesado. Inaasahang sa mga susunod na taon ay mas lalo pang tataas ang presyo ng coin na ito, kaya, mainam na kolektahin ang coin na ito at gawing long-time investment. Hanggang dito na lamang muna tayo mga kabarya. Huwag pong kalilimutang mag-subscribe sa ating channel, mag-like at mag-comment din kung meron kayong mga katanungan at reaksyon. Maraming salamat po mga kabarya. God bless po sa inyong lahat.